Una sa lahat, hindi ko alam kung bakit ako binigyan ng gantong klaseng talento ng Panginoon. Siguro nga may dahilan siya kung bakit ako binigyan ng gantong klaseng katangian. Siguro isa na dun yung dahilan na pangit ako kaya binigyan na lang ako ng gantong klaseng talento. <laughs> O, di ba? Siguro may dahilan talaga siya kung bakit niya ako binigyan ng ganto kagandang talento. Hindi ko rin kasi alam kung bakit ginagawa ko to, kung bakit nga ba ako sumasayaw kahit wala namang nanonood. <laughs> Siguro masaya lang ako. Masaya lang ako kasi ginagawa ko yung mga bagay na gusto ko. Kaysa naman gumawa ako ng mali at ikakasama sa tingin ng ibang tao. Ayoko ng ganun kasi gusto ko lumaban ng patas at parehas. Mahirapan man ako, pagpawisan man ako, pero maipagmamalaki ko sa sarili ko na hindi ako nakakatapak ng pagkatao ng ibang tao. Mahirap kasi kung makatapak ka ng tae tapos ikakalat mo pa sa kalye. Ang baho kaya nun, try mo. <laughs> Alam niyo ba yung ibig kong sabihin? Ayoko lang kasi makatapak ako ng tae tapos makaagrabyado ako ng mga taong nasa kalye. Simple lang kasi yung pangarap ko. Dati pangarap kong sumayaw pero hindi nga nagkatotoo yon kaya ginagawa ko sa gantong klaseng paraan. Yung paraan at diskarte na hindi ako makakahamak ng iba. Yung paraan at diskarte na hindi ako makakagalitan ng iba. Simple, di ba? Ang saya-saya mabuhay sa mundo ng marami kang kaibigan at marami kang napapasaya. At syempre, hindi na rin naman kasi mawawala sa paligid natin yung mga taong inggitero at inggitera. Yung tipong mahilig manilip at mahilig mamuna, pero yung sarili niya hindi niya napupuna. <laughs> O, di ba? May kilala ba kayong ganyang klaseng tao? Ay nako, kung ako sa inyo, layuan nyo na yan bago pa masira ang buhay nyo. <laughs> At syempre, meron din akong isang talento. May talento rin ako sa pagluluto. At sa mga hindi nakakaalam dyan, magpaluto na kayo sa akin. Susunugin ko nga lang. <laughs> At syempre, napakasimple lang naman ang niluluto ko dito at nakakatiyak ako na kayang-kaya niya rin gawin to. Ang lagi ko nga sinasabi, kapag pinag-aralan nyo yung isang bagay, magagawa nyo kahit hindi nyo alam. Basta pag-aralan nyo ng mabuti at isapuso nyo yung ginagawa nyo. Tulad ng ginagawa ko, di ba? Hindi ko naman kasi alam to dati. Wala namang pinanganak sa mundo na may alam agad. Siyempre, pinag-aaralan niyan bago natin matutunan, di ba? At may talento rin pala ako sa paghuhugas. Siyempre, nagtrabaho rin kasi ako sa dishwashing dun sa may Iko, sa may Sirimundo, sa paggawaan ng cake.
At dahil nga po umabot kayo sa video ito, wag mo po muna kayo mag... <laughs>
At isa pa nga to sa mga talento ko, ang paglalaba. O di ba? Ang dami kong talento at bukod dyan sa mga talento na yan, marami pa akong ipapakita sa inyo. Pero bago nga po pala ako magpatuloy sa aking kwento, sabihin nyo muna kung taga saan kayo para malaman ko kung saan na maabot yung mga bidyong nagagawa ko. Ang hirap kaya maging piling vlogger. Yung tipong papasok ka sa gabi, mag-i-edit ka pag uwi, di ba? Puyat. Tapos sasayaw ka naman bago ka pumasok. <laughs> O di ba?
Nakakatawa, 'di ba? Nakakatawa lang talaga yung mga pinagagawa ko. Yung tipong kahit walang nanonood sa akin, nagpapatuloy pa rin ako para sa mga pangarap ko. Libre lang ang mangarap sa mundo basta may ginagawa tayo. Yun lang ang masasabi kong payo para sa inyo. Hindi ko nga rin alam sa sarili ko kung bakit ko nga pinasok ang mundo ng pagbablog. Dati kasi napapanood ko lang to, ngayon ako na yung pinapanood ng mga tao. Siyempre dati pinapangarap ko din maging artista. Ang kaso, nakadepende yun sa muka. Eh hindi pumasa yung mukha ko, kaya sumayaw na lang ako. <laughs> Sinubukan ko na rin lahat-lahat para lang sa pangarap ko. Sinubukan ko magbakla-baklaan kahit naka-uniforme ako. Kahit nakakatawa sa tingin ng iba o nakakatuwa man ako, o nagmumukha man akong tanga sa tingin ng iba, basta wala akong tinatapakan tao, ipagpapatuloy ko yung ginagawa ko. Basta hindi ako nakakasira ng buhay ng ibang tao, ipagpapatuloy ko yung pangarap ko. At yun lang ang masasabi ko sa inyo, kaya kung ako sa inyo, mangarap lang kayo ng nakahiga. Nakakatayak ako, wala kayong mapapala. <laughs> Char. Mula nga pala nang pumasok ako sa mundo ng pagbablog, marami nga pala nakakita at nakakilala sa akin na hindi ko kilala. At marami rin nakakilala sa akin at tumulong sa akin na hindi ko alam kung bakit nila yung ginawa. Siyempre, naiisip ko na lang na wala naman akong ginagawang masama at wala naman akong tinatapakan na madla. Siguro na lang naiisip ko, deserve ko to. Kasi simulat sapul, nakikita siguro nila yung mga ginagawa ko. Simula nung nagtitinda ako ng balot at penoy habang nagjo-duty ako, siguro na-appreciate nila na etong taong to, masipag to. Etong taong to, may potential to. Kaya siguro kung ano mang mangyayari sa buhay nito, lumipas man ng maraming taon, deserve niya yun. Deserve ko yun dahil pinaghirapan ko yung bagay na yun. Maraming salamat sa inyo. God bless, pangako, babalik ako.